Ang spikes na lang po sana.
We'll see about that. Wait.
Ito. Ay! What the delay? Oh! Ay! So, what's up sa inyo mga tropa? Ako nga pala si Twister, no? Ngayon maglalaro tayo ng... Basta yun na yun. <laughs> Baseball bat! Tapang ang tao. Wow! Ang payat ko! Shems! Let's go. Huwag niyo iwan, huwag niyo ko iwan. Ay! Yo! Yo! Ayan, iniwan niyo ako agad. Ayun. Sakay na tayo. Kaya mga bata kayo. Makukulit kayo. Itong baseball bat ko, pangpalo ko sa puwet nyo, hindi dun sa mga kalaban. Ha? Tandaan niyo yan. Palis na! What the frick? Ang tagal nila mag-load. Ayun. Okay, ang gagawin natin dito. We have our new home. Mm-hmm, mm-hmm. Yes, bahay ko po ito. Hidden snack to restore energy. We have four minutes, ha? Basement key. Energy bar? Wala. Saan higaan natin? Yun. Yes, sir. Mm-hmm. Laki-laki drawer. Walang laman, Diyos ko. The blue room. Hindi pa rin ito yung room ko. Ah, saan yung room ko? Ayun, Jemmy, Jemmy. Ah, kailangan ko pala mag-ano, kumuha. Around twenty dollars, saan ko to anin? Dito ang basement. Ayun, nabuksan niya na mga pre. Sino ang may susi? Ito. Uy, apple. Thank you. Yes, nakuha ko pa. Mm-hmm, dami ko na. Sit at the table. What? What the frick happened? Ang vault. Okay, sino nandito? Hello, pizza boy. Okay, kukunin ko yung malaking crust. Sorry, big boy here. Ram, yum, yum, yum. Ah, alam mo na, nangyari. Kung ano susunod. Television still running. Nanay ko re. Ano to? Hello, kitty cat.
Ano nangyayari?
This is not a drill, I repeat, this is not a drill. The purge has begun.
Hmm, the purge.
Aliens are on the loose and should be avoided.
Purge pala dito. Skip.
Do not engage them, or you may be injured or killed.
No.
Games are being invaded and destroyed. I repeat that this is not a drill. Stay inside, protect your families.
Gagi.
Keep doors locked and windows closed.
Ano families? Di kami magkakilala dito.
Use boards to secure your windows and doors. Their leader is Scary Larry. If you see him, you need to run or hide. If you try to fight him, you will be defeated.
Nang, saan kasi sa muntangang yan? Wala yan. Dito ko. Wala mayaring masama. Ito yung bed ko. Oy, matulog na kayo lahat. Ayun. Ayan na. Ay, babasag! Uy! I'm an adult, bro! I'm adult! Aray ko! Paano lumabas? What the freak? Nasaan yung bat? Ha? What the? Ano to? Tulong! Patopia, paano mo adult ako, pre? Huh? Ano yun? What the frick? Adult ako, dat bata minispank mo. Ako lang. Ako lang nasa room na to. Diyos ko. Eto. Yun. Eto, fix natin yung mga nabasag. Boom. Ano pa yung mga nasira? Ito, dami po. Kulang pa. Okay na yan. Grabe, ilan kailangan mo? Okay na yan. Baka may lumusot pa dyan, no? Okay, nagawa naman lahat ng kasama natin. Very good kayo, guys. Fortified na lang natin. Ano pa? Try door kang picture ka. Ano to? Ano? Hold back. Lulusot lang dito yung ano. Wow, I get late fast. Hey, may pizza. Mine, adult ako, adult. Po. Mine, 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 mine. Yes! Aha. Adult win, bro. Gender of Roblox. Ano to? Hello. Meron. Um, nasa labas po. Tayo na po ang ipo-purge. Di ba pwede pumunta dito? Ang plastic, hayop. Yes, it's enough.
Wala mag-isa dito. Safe na safe ako. Ah, seven na lang pala tayo. Ang dami na tweet. Ayun, okay. Oh my God, ako na naman. Ano ba ang trip nyo sa akin? Diyos ko. Ah! Mamatay ako. Mamatay ako, mamatay ako. Aray ko, aray ko. Oh my God, goodbye. Oh, goodbye. Please, stop this. Stop this nonsense. Matadot pinapatay nyo mga puti kayo. Oh, puta, nabuhay na naman tayo. Sabi, ako lang inaabuso. <laughs> Putang ina. Wala bang apple? Mamatay ako. Okay. Ayan, may nabasag. Ano meaning yan? Tao sa labas. Uh-huh. Ay, nung I think. Pumasok talaga. Ayan, wala tayong pakisusugurin natin yan. Let's go. Ano yan? Pasama, sama po. <laughs> Ano ito? Pwede ba ito? Bakit tayo namatay dito, maputa kayo. Oh. Grabe, effective nga to. Run, run, run. Putik, di nga na tayo makalabas. Ayop na yan! <laughs> Ako yung natrap. Ah, I mean, ah. Stuck step, bro. Oh na, dito na, huy. Yes, close the door. Thank you, thank you. Di nyo iniwan. Hello, kitty cat. Ay, sorry naman. Adult ako, ako lang dapat. Yun, may pera. Apple. Wala na ba ibang pagkain dyan? O bahala sa mga yan. Pasok mga kupal. Oops. Hmm. Pagtulungan yan. Gangbangin yan. Patay. <laughs> Ano? Sama-sama, tulong-tulong. Lahat magagawa. Tananan. Nabuhay ka na naman. Pagtulungan yan. Hmm. Padlock. Nani kore. Ilak mo na yung pinto, boy. Well, you have to spend the night down here. Okay. Let adult matulog, guys. Mga bata, gising kayo. Please. Yes, thank you, thank you. Ano next? Hello, pussycat. Ang gagawa ng kung ano-ano sa akin. Yun lang. twenty. Head out of the basement. Okay. Pwede na lumabas, ha?
Ang inang nangyari dito. Purge na purge na purge. Bibili tayo. Okay. Ah, ina, wala na natira eh. Hindi na syudad to eh. Pati bahay, pinurge eh. Hindi pinalagpas. Putik na yan. Thanks for the reminder. Nadali na ako. <laughs> Isakto. Ito. Ito. You healed! What the freak? I want to heal myself! <laughs> Oh my god. I want to heal myself. Hindi ikaw. Tayo naman oh. I'm low as frick. Baka sa iba lang. Ah, thank you, you little child. <laughs> Sorry. Kampi lang pala to. Tara na. Hop. Na may halong parkour pa to. Mhm. Yes, ha? Ito yung zero zero two Uncle Pet. Where are you, bro? Aba, sumusobra ka na. Wala na nga akong makakain eh. Ikaw, anong kailangan mo? Charlie, what do you want? Three pesos of ice. Lock the doors. Saan mo kuha yan? Ha? Ah, nani? Nagre-reset ba yung mga ano? Ah, I guess not. Yan naman tayo sa pizza na yan eh. I-purge na nga, may gana pa mag-order ng pizza. Take a seat, okay. Ako dito, ako yung headmaster nyo, mga kupal kayo. No, don't answer it. Let me handle it. Mabang pizza boy yan kanina. Oh, nag-impersonate lang siya. Hello. Ah, siya yung gagawa sa bahay natin ng pizza. Wow, homemade ah. Okay, let me eat this. Akin na yan. Paluin niyo yan! Aray ko, aray ko, aray ko. Umikot, umikot. What are, what are you doing, bro? Paano hinto yan? Ayun na. Chop that on the floor. Smack that. Give me some more. Ayan, umikot na. Iwas, iwas. Grabe, palag na palag ko. Hintayin niyo muna mawala. Umikot. Aray ko, ayan na. Nahilo sa sarili niya katangahan. Paluin niya yan. Hmm, dapa. Asan yung pizza namin? Ay, kinuha ko na pala kanina. Sino low? Okay na ha. Tapos ako na naman susugurin. Okay, ito na, ito na. Ulit, ulit. Yun, may kasama na ako. Thank you. Hindi lang ako mag-isa na ibubuli. Kasama na rin Hanafi one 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 O Q. <laughs> Ayan, pinasuk pinasukan na naman tayo. Ngayon, may sandata na tayo. Hmm. Hmm. Ako kayo. Mm, mm, no, no, no. Ngayon, may palag, may palag na kayo. Mm. Huwag matulog dyan, baliw. Hmm. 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 Sit down, bro. Hmm. Yup. Hmm. Paluin natin yan. Hmm, hmm. Yeah, get sit down, you motherfucker. Ako lagi trip niya, no? Meron sa akin, ha? Oh, nag-shopping din sila. Nice one. Mm-hmm. See you again. Parang di first day, parang nanghuli lang eh, namamakla eh. Saan tayo pupunta? Sewer. Eh. Lahat na lang pinupuntahan. Pero let's go. Uncle Pete, come here. Okay, goodbye. <laughs> Okay. Damn, yeah. Yeah, what is that green substance? Hmm. Yan na lang bata. Dalawa, tatlong adult. Okay. Balance, balance, balance. Hmm, nag-flash. Thank you sa nag-flash. Thank you sa tumae. Ito, mukhang boss fight to ah. Nagka-virus na si laro. Very high kayo, ako lang yung high. Visit. O, sundan bata dun ka. Tolong. <laughs> Okay na ah. Oh! Tumalon. Scary Larry. Hindi ka po pwede mamakla dito. Hindi kami papayag. Easy mode. Wala kang binigay sa aming choice na mode, bro. Kami pasisihin mo. Um... Ano? Oh! Oh! Woohoo! Ah! Oh! That's that! Kini sambar! Oh! Iwas! Yun, yun lang. Oh! Ooh! Close, close. Oh! Wala yan! Oh! Woo! Oh! Dito. Yun. Baba! Nice. Bubugin niya. Ah! Ayaw! Woo! Dodge! Mhm. Hmm. May hilo yan, may hilo yan. Katulad ng mga kasama niya yan eh. Oh. Mhm. Sa pool. Eh, nahilo na. Bombahin nyo na yan! Ano ito? Try turning. Ah, tuning. Akit ulit ka. Kabaklaan, kabaklaan. Yan naman si Spike na naman.
Minions? Oo. Oh. Ito dito. Oh, napaga, di ba? Hmm. Ayaw na lumaban ng ano mo, kasamaan mo. Ito lang umiga. Ayun lang, ayun lang, ayun lang, ayun lang. Joke lang. Joke lang! Ah! Woohoo! Heal me, heal me! Ako, namatay isang bata. Oy! Oh, wala na. Dead na. Hmm, patay. Wait lang, wait lang. No! Mhm. Kapit na. Ay! Ay, patay! Woohoo! Naku, tatlo na tayo. Diyos ko. Ayun na, ayun na! Punutin yung susi! Nice one. Clutch pa to, clutch, clutch, clutch. Ang spikes na lang po sana.
I'll see about that. Wait.
Ano nga? Sagutin mo sarili mo tanong, Diyos ko. Sirat na kami. Ay! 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 Oh! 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 Ito. Ay! What a delay! Oh! Ay! Oh, bakit? Look at that! Ay! Hindi ako clutch! I'm not clutch! Ay, nako. Ulitin natin sa next episode, no? Pero mamadali na natin. Mamaging five minutes lang yan. So, yun lang guys. No? Maraming salamat. Sana na-enjoy nyo, no? We are not clutch. We don't have that in our gene. So, yun lang. Paalam.